Araw na rito. Eto, kala nyo, bakasyon ako. Bakasyon, pero trabaho pa rin ang dadatnan ko rito dahil ito naman talaga ang buhay ko eh. Kumbaga, pag nagbabakasyon ako dito sa lugar namin, ay hindi rin ako mapakali. Kumbaga, hinahanap-hanap din ng katawan ko yung pagtatrabaho. Kaya ito, hataw muna sa pagtatanggal ng ibang o sanga dito sa lugar namin. Ito yung pag-aari din namin ito, itong isang lote na to. Matagal na rin to na ganito. Kaya binabawasan na rin itong mga sanga nang sa ganon ay lumiwanag dito sa lote. At susunod na araw, ipapakita ko naman sa inyo yung isang lote namin doon sa kabila na lupa namin na nabili. Matagal na rin panahon yun na nabili namin. Investment ba? Kaya hindi rin naman nasasayang yung pinaghihirapan habang nariyan sa ibang bansa ang pagtatrabaho. Ipon-ipon. Mahirap naman maglustay ng pera na walang pupuntahan, di ba? Kaya ito ang trabaho ko ngayon na tayo magpapawis. Ayan. Tinatanggal ko yung mga sanga. Ayan. Ito po ay naging bahay dati ito. Meron siyang tumira dito, nakitira dito sa aming lote, pero nung kami ay narito na yung pamilya ko ay pinaalis na yung nakatira dito dahil kailangan na lagyan ng halaman. Ang bahay namin nga pala hindi rito sa lugar dito, na doon sa kabila. Doon na ma'am ay papasyal po kayo roon sa bahay namin. So ito yung mahogany po ito, itong aking tinatabas na to. Kaya tanggal ako ng sanga. Kaya thanks po sa lahat ng mga naniniwala sa video ko. At kung kayo po ay sana ay naman napasaya ko kayo sa habang kayo po ay nanonood ng video kong ito. Ganun pa rin po, ano. Wala po tayo sa trabaho ngayon. Dito po tayo sa aming lugar. At susunod ng mga araw ay ipapasyal ko naman kayo dito sa aming probinsya. Ayan. O, sige po, maraming salamat po muli sa inyong pagsuporta. Just watch again. Ha? Hindi na pala, no?
Ay, yun. Sadyang nakakapagod. Ha? Nakakahilo ah. Nakakahilo. Yan po, si Mario. Ayun, sa dulo. Ha? Hingal ka balabaw ah. Iba din kasing trabaho na yung init dun sa lugar na pinuntahan ko, yung lugar na pinagtatrabahuhan ko sa ibang bansa ay iba yung init doon at iba yung init dito sa Pilipinas dahil dito para malagkit at saka maligo ka ng limang beses. Paglabas mo ng bahay, mainit na basa ka naman ng pawis. Sige. Paalam muli sa inyo. Thanks for watching. Smile muna ikaw ah. Huwag kang sisimangot. Mahirap na. Pag sinimangot ka, bahala ka. Bye-bye. See you sa next upload ko ulit. Doon naman sa kabilang lote namin. Okay?